Bro, oh. Ringi bro. Na yung mga taong nag-istorya bro. Parang hindi sila nakahalata bro. Gapangin natin. Tara.
Mga 2 araw na kami dito ni BUTALO Hunter na. Wala na kami kain dito. Eh, kailangan mo na maghanap ng pagkain.
Ah, nakakapagod.
Nasa itaas yung kampo.
Sabi itong trabaho natin, no? Kahit gaano ka tuktok sa bundok, kailangan talaga nating puntahan para makakuha tayo ng mga impormasyon para ating mga gawain.
Sa bahay talaga yung mga bandido, no? Pati bata dinadamay na nila.
Hindi, balita ko, ang lakas ng kabig nila ngayon.
Kaya no, may kasama silang mga kulto.
Gumagala na naman yung mga recruiter nila. Sinabayan pa yan ng mga kulto, ano? Sino kayang mga nag hari-harian dyan ng mga kulto? Bakit dinamay nila yung mga kabataan?
Kuha talaga yung mga bata. Kaya natin yung mapasok mo yung kampo nila. Kasi na meron daw kampo doon sa unahan. Kailangan mo na sila kasi.
Grabe yung kabundukan to. Posible ito yung mga taguan nila. Kasi ang lawak ng mga kahuyan dito at ang mga malalaki ng mga kahoy. Hindi sila madaling mahanap dito. So, perfecto na lugar na taguan.
Hmm?
Araw na kami dito.
Sabi.
Nangyari kami dito.
Sana makauwi man lang kami sa aming mga pamilya. Sana makalabas tayo sa bundok na ito. Agila? Bro, may battery pa ba yung cellphone mo?
Dala tayo ng power bank. Hindi na lang yung ano sa power bank.
Ah, okay. So, huwag ka munang tumawag. Baka mag-alala yung mga pamilya natin. Mamaya na lang tayo tatawag kapag tapos ng misyon natin. Ano, bro? Ayun. Kailangan nating maglakad na naman ng 1 kilometro. Baka maabutan pa natin yung mga recruiter.
Dalawang araw na kami dito.
Kailangan maingat lang tayo.
Kung makatagpo tayo ng mga ibang vloggers dito. Iba pa.
Oh, siguro baka may mga mission din sila.
Sila.
Baka mabutan natin yung mga vlogger na may mga mission din. Ano pakiramdam mo sa unahan? Parang mayroong mga ano din, mga nag-usap na. So, advance tayo. Una ka. Ako bahala ko mukover sa'yo. No, parang may nag-uusap ano. Ayun sa baba oh. Parang may kubol dun sa baba oh. Ano?
Oo, may kampo din.
May kampo dun sa baba oh.
Dito, baka may mga Pangit ang pagdala. Ay, mga bata to. Mga
Baka ito na yung mga dinadala nilang mga bata.
Wala namang tao. Mga bahay dito. Kita mo na sobrang bundok ko. Nasa taas kami ng bundok. May mga baril, bro.
Meron, no?
May mga baril ng bata, oh.
Hmm? Posible dito nila dinala kasi may mga puno ng saging dito, oh. May makakain sila rito. Hindi sila magugutom.
Mga bata sana makuha.
Tulungan natin, bro. Tulungan natin yung mga bata.
Guys, sana makuha namin yung mga baril pa nila. Saan tayo dadaan? Ah, meron dyan naka-abang ba?
Check muna natin. Tingnan natin ang daan, baka may mga landmine na silang inilagay.
Hindi naman meron bata. Hindi naman meron nakatira. Dapat tayo mga bata.
Tingnan ko muna dito sa itaas ng kahoy. Parang may usok dun. Parang nagluluto na ang mga bandido. Ano, gapangin na natin?
Padaan tayo sa kabila. Ito sa kanan.
Sige, dito ako sa...
Natin yung kampo nila.
Huwag kang pumasok sa gitna. Patagilid lang tayo. Oh, pagiliran tayo. Dito.
Ayun. Ayun sila. Naglalaro pa yung dalawa. Baka ito na yung mga batang nire-recruit nila, bro. Huh? Para mga bagong recruit ah. Eh, gapangin ko.
Meron na nakaabang ha. Ingat ah. Ingat lang.
Bro. Oh. Ringi, bro. Na yung mga taong nag-istorya, bro. Kasi mao na nilang recruit ng mga bata, bro.
Kailangan natin na kung ano. Kailangan natin pasukin yan.
Hmm?
Tatlong bata yan ah.
Parang hindi sila nakahalata, bro. Gapangin natin. Doon ka sa baba. Dito ako sa giliran, sa tagiliran. Bro! Bro! Asan ka, bro? Bro! Atak, bro! Baba mo yan. Baba! Oh. Dito na, bro. Bilang mo yan. Paligid, bro. Ako may kasamahan ko to.
Ilang bata yan, ilang bata?
Tatlo.
Oh, tatlong bata na recruit. Ito ang mga magulang nito. Ito na ma-recruit ito ba?
Dong, anong naman mo diri, dong? Kanyang diyan diri.
Recruit kami Recruit.
Ha? Ay makadlok sa mo kay di mi mo unsa.
Ah, nag-recruit tayo ninyo.
Kilala mo ba yung mga grupo? Kilala mo yung mga grupo na nag-recruit sa inyo?
Hindi po.
Hindi. Bakit basta-basta na lang kayo sumama? Ano, naghihirap ba kayo?
Hindi po.
Ha? Ano bang trabaho ng mga magulang niyo?
Magsasaka lang po sila.
Ba?
Yung mga magulang nyo, sumama rin ba? Manib din ba sa grupo? Ha? Kaya kayo napasama?
Ano yung magginikanan daw?
Asan ba yung mga delikana ang mga magulang nyo?
Kabilang baryo po.
May mga mission sila, no? Siguro nagre-recruit na naman yun.
Kailangan natin yung kunin yung bata, no?
Okay lang ba sa inyo na ililigtas namin kayo? Huwag kayo sumama dun. Mag-aral kayo mabuti. Walang magandang bibigay sa inyo ang mga kasama nyo sa mga grupong yan.
Walang mga armas si Drea, oh, ibang bibig.
Kaya ato ning halughugon na niya. Bro, Halughugon ta niya, bro.
Punta ni.
Di ta magkumpiyansa kay basig niya mga bomba. Nabay mga bomba inyong gipanghimo dire?
Na po.
Sa inyong mga katong mga dagko ninyong kuban?
Meron po.
Na?
Nandiyan, tinago namin.
Tignan natin ng ano.
Siguro bro pa. Siguro na to yung kuban niya. Sulod. Katong Gusa mo kuban.
Okay, pagkasa, pagkasa.
Gusa, gusa. Ay mo kadlok kay nami para i ligtas namin kayo.
Guys, ito yung mga bata dito.
Ilong gawas tong, gawas tong. Eh amo ning ay mo kadlok kay nami para gawas mo na mo. Da, da. Balik ta mo sa sabakan sa Pamatarong. Dili mo magkuyo-kuyo ka ng mga dautan. Bro,
Kita pa lang, Bray.
Ali, alugugin natin murag na mga bomba diri ba nga mga pagbasabog nilang himo. Nawar ko, bro. Murag agi mga bambili nila diri.
Dito yung katulong yung mga bata. Ito. Okay. Dito nila dinadala yung mga bata na dito.
Limot.
Kawawa talaga, oh. Ano, may mga butas sila dito.
Ito pa yung mga lumang mga blasting cap ano?
May mga bomba dito. Mga pang sa bomba.
Oh? Ito pa yung mga bagong bagong sabog, bro.
Ha?
Oh, mga bagong sabog to ng mga Oh, tingnan mo.
Ano?
Oh?
Ano ginagamit nila itong blasting cap, no? Huwag yan ang bomba.
Apo.
Pag ito napakan, wasak talaga lahat.
Ito pa oh.
Maraming mga dito, magre-repack.
Luma na oh, baka Hinukay nila uli ito, bro.
Ha?
Lumang-luma na to. Baka hinukay nila uli kasi hindi sumabog. Oh? Luma na oh.
Guys, oh. Yung bomba nila dito. Oh.
Meron talaga. Positive talaga itong dito talaga sila.
Mga bata, naiwan nila dito. Oo.
Siguro
Bata lang na dito iniwan. So, kailangan natin bumaba agad. Baka bumalik yung mga kasama nila.
Oo. Baka nakatunog na yun na paparating tayo rito. Baka bigla na lang bumalik yun. So, siyempre, alis na tayo. Para pagbalik nila, wala na yung mga bata. Nailigtas na natin.
At mag-ingat lang.
Grabe. Siguro natakot yung may-ari nito, bro. Umalis. Na ano na siya na parang naguguluhan na siya sa kanyang pamumuhay dito. Dahil sa mga grupong mga bandido. Siguro umalis siya.